May refund ba sa housing loan? Nakapaghulog po na po ako ng eight months na equity at ayaw ng developer i- i- i-refund ito kahit sa kontrata na pinirmahan ko ay wala namang nakasaad na pwedeng i-refund o pwedeng hindi i-refund. Ano po ang dapat kong gawin dito? Ang batas na, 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 na ang batas na tumutugon sa suliranin ng mamimili ng lupa at bahay o real estate sa pamamagitan ng installment payment o hulugan laban sa mga developer o nagtitinda ng lupa at bahay ayon sa Republic Act Number eight five five two Realty Installment Buyer Protection Act o mas kilala sa tawag na The Maceda Law ay isinasabatas upang proteksyonan ang mga mamimiling hindi nakakapagbayad sa takdang oras laban sa mga hindi makataong kondisyon na inilalagay ng mga developer sa mga kontrata ng pagbili ng lupa at bahay. Ayon sa Section three ng Republic Act sixty-five fifty-two, kung ang mamimili ng lupa at bahay ay nakapagbayad na ng hindi bababa sa dalawang taon na installment, subalit hindi nakatupad sa pagbabayad ng mga sumusunod na installment at ang kontrata ng bilihan ay nakansela, ang mamimili ay may karapatan na makuha sa developer ang cash surrender value na nagkakahalaga ng fifty percent ng kabuuang hulog ng mamimili at karagdagang five percent kung nakapagbayad na ng lampas na limang taon na installment. Ngunit hindi sosobra sa ninety percent ng kabuuang hulog ang maaaring maibalik sa mamimili. Ikaw ay nakapagbayad na ng eight months na hulog sa iyong housing loan. Sa, sa makatuwid, ang Section three ng Republic Act sixty-five fifty-two ay hindi maaaring magamit bilang basihan upang ikaw ay makahingi sa dele- developer ng refund sa kabuuang hulog mo. Ngunit ang Section four ng nasabing batas ay nagbibigay ng karapatan sa mamimili ng lupa't bahay na, maka-, na nakapaghulog lamang ng hindi lalagpas ng dalawang taon na makapagbayad ng hulog na hindi pa nababayaran sa loob ng hindi hihigit sa sixty araw mula ng araw na dapat ay magbayad na ito. Ito ay ang grace period. Ito lamang ang karapatan ng mamimili na makapaghulog ng hindi lalampas sa dalawang taon at walang refund na nabanggit sa batas. Maliban pa rito, walang nabanggit sa iyong liham kung may naka- pagkakataon na ikaw ay hindi nakapaghulog sa iyong housing loan upang masakop ng Republic Act sixty-five fifty-two. So malinaw sa Republic Act sixty-five fifty-two o mas kilala na The Maceda Law, Law, Buyers Realty Installment Buyer Protection Act or Republic Act Number sixty-five fifty-two o mas kilala sa tawag na The Maceda Law, na kailangan nakapagbayad ka at least two years. Dahil ikaw ay nakapagbayad ng eight months pa lang, hindi po kayo sakop doon sa Maceda Law. Pero pwede po kayong bigyan ng sixty days grace period mula nung due date mo. So yun po, yan po ang nakasaad sa Republic Act sixty-five fifty-two Realty Installment Buyer Protection Act o mas kilalang Maceda Law.